R H twenty-five, Grace Ansano. Come in, Grace!
Coming Grace!
Katunying ka, Jerry, inutusan na ni Isabela Governor Rodito Albano ang kanyang P D R M O para tulungan at alamin ang katatayuan ng mga biktima na nasugatan at nabalian sa bumagsak na tulay sa Santa Maria Cabagan Bridge. At ito'y tinawag nga na iconic bridge ng D P W H sa mga nakalipas na araw simula nang matapos ang naturang proyekto. Bagamat nalulungkot ito sa pangyayari at nagresulta sa anim na katao na sugatan habang ang isa ay nabalian. Pinaghahanap na ngayon ang driver ng truck na umano'y tumakas matapos ang insidente. Ayon kay Governor Albano, posibleng natakot ang driver kung kaya't nagawa nitong tumalilis. Sa ngayon, patuloy ang paghahanap ng P N P sa naturang driver.
Ba- Grace, bawal doon dumaan yung truck. Bawal ba?
Actually, actually binuksan na siya.
Ah, binuksan na talaga.
Ngayon, bawal.
So pwede talaga. Pwede nang dumaan.
Yes, yun yung uh, sinasabi ni Governor Albano. Pero uh, taliwas naman ito doon sa mga nag-pop up na mga uh, reaksyon ng ating mga netizen na hindi nga raw pinapayagan sa ngayon pa yung mga malalaki dahil under the retrofitting yung
Nire-retrofit pa.
Mm-hmm.
o kitang-kita natin dito sa mga video na pinadala ng Cabagan M D R M O na yung mga bakal na nag, uh, uh, nag-hold doon sa pinakang slabs, yung pinakang uh, uh, semento, bumigay eh, kumalas.
Oo. Semento. Oo. Ay, pambira.
Oo.
Oo.
Grabe.
Ano talaga?
Dap, al- alam mo, dapat may makasuhan dyan. Dapat may makasuhan dyan
Eh, yun din.
Mm-hmm.
kasi eh, pambira. Buti sana kung isang milyong piso lang yan eh. Eh halos isang bilyon na yung uh, kontrata na yan eh.
Oo.
six hundred forty yung original plus magkano yung retrofitting uh, budget, uh, Ate Grace?
Yeah.
two hundred,
Nasa two hundred plus million eh.
two hundred seventy-four million point eight.
Mm-hmm.
Yeah, yes. Yes.
Mario Joseph, ano?
Na yun ay nai-award din doon sa dati na may
Anak ng ba?
Yun din, yun din gumawa niyan.
project. Yeah.
Dapat back job yan eh.
Ay, sus, Mario Joseph.
Kaya ngayon, actually kagabi, andun na ang regional director, pinuntahan mismo niya doon sa site yung pangyayari at nagkakaroon na ng investigasyon at uh, assessment. At ngayong umaga ay inapan, naniniwala tayo na ipapatawag yung contractor ng naturang uh, proyekto.
Yun.
So, so umaasa tayo ngayong araw na ito, gagalaw at uusad at sino nga ang nasa dapat managot sa pangyayaring yan.
Dapat.
Sinasisi rin nila na yung overloading na naman na mga dumadaan dyan, pero bago nga lang yung tulay na yan, so may mga dapat ipaliwanag. Yan ang ating follow-up report. Ito, si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Grace.